Morning guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magwalis muna ako dito guys sa chapel kay ano, mamayang alas 4 may mass dito sa sementeryo nito dito sa chapel sa cathedral. Yan, chapel yan. So dito ako maglinis. Daming ano, yan oh, nagkakalat na mga dahon, kahoy, naanod sa baha. So ito. So magsimula na ako guys. So ito na guys, maglinis muna ako guys. Panoorin nyo lang to guys hanggang dulo guys.
Ha? Ano yung
Parang yelo mo.
Salamat.
So shout out guys sa mga viewers niya, shout out sa atong mga and ni Capitol Vines at ni Bernal Jan TV, sa iba pang vlogger dyan. So ito, magtulong-tulong lang tayo. Tayo lang ang magtulungan, mga vlogs. So, mangumusta na ko sa akong amigo, si John Bernal. Hindi na nakabisita dito sa sementeryo.
Busy na ating idol Ruth ngayon. Kasi adventure ang kanyang ginagawa na yun na vlog. So, saan saan siya pumunta. Siya po tumulong sa akin guys sa pag-vlog, si Bernel Jan TV. So ayan. So shout out sa lahat sa mga viewers and mga subscribers. Ya, sa mga nagpa-shout out, shout out sa lahat. Shout out sa lahat ninyo.
Oh, sirado na ko dito. Yawi, nasa sulod.
So, lalapit tayo konti kasi malayo na ang kamera. Dito tayo.
Daming mga ano guys, oh, sagbot. So dito ko ilagay guys ang ating video ito. Ayan.
Naay nag-card. Dito. Kuan katong galing signal to grinder ba?
Oh.
Laki ba? Ibayran na to.
Oh.
Balikin na mo. Yaw yo, wag eh.
So hanggang dito na lang ang ating video guys. Paki-support naman, paki-like, share and subscribe para lagi kayong update sa susunod nating video guys. So salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. So thank you guys sa inyong support, labi na sa mga OFW at sa ibang bansa, sa mga nag-comment, nag-like, nag-share sa video, nag-subscribe. Thank you sa inyong mga suporta. So ito lang ang makakaya ko guys sa pagla-vlog, magtrabaho, magbutas ng nitso, maghukay sa bangkay, maglinis, so mag-welding, at saka mag iba't iba pa. Pero yan lang ang makakaya ko. So okay guys, God bless to all. I love you.